Ang cycle ng tubig ay isang mahalagang bahagi ng ating kalikasan at ecosystem. Ito ay nagpapakita kung paano ang tubig ay naglalakbay mula sa ibabaw ng lupa patungo sa mga langit at bumabalik muli sa lupa. Sa pamamagitan ng mga proseso tulad ng evaporation, condensation, precipitation, at runoff, ang tubig ay patuloy na umiikot sa ating mundo, nagbibigay buhay sa lahat ng anyo ng buhay. Ang unang yugto ng cycle ng tubig ay ang evaporation. Ito ay nangyayari kapag ang init ng araw ay nagpapainit sa tubig sa anyo ng dagat, ilog, lawa, o iba pang mga yugto ng tubig. Ang tubig ay nagiging singaw at umaakyat sa langit, na bumubuo sa mga ulap. Pagkatapos ng evaporation, ang susunod na yugto ay ang condensation. Sa yugtong ito, ang mga singaw na tubig na nasa atmosphere ay nagpapalamig at nagkakabuo sa mga ulap. Habang ang mga ulap ay lumalaki, ang mga butil ng tubig sa loob nito ay pumupulupot sa isa't isa. Ang pag-ulan o precipitation ay ang susunod na yugto sa cycle ng tubig. Kapag ang mga ulap ay masyadong mabigat na, ang mga butil ng tubig ay bumabagsak pababa sa lupa bilang ulan, nive, o kahit na yelo, depende sa temperatura sa ibabaw ng lupa. Pagkatapos ng pag-ulan, ang tubig ay nagiging bahagi ng runoff. Ito ay ang paggalaw ng tubig mula sa isang lugar patungo sa ibang lugar, tulad ng pagtakbo ng tubig mula sa mga ilog patungo sa dagat o lawa. Ang runoff ay nagdadala ng mga mineral at nutrients mula sa lupa patungo sa mga yugto ng tubig. Sa pamamagitan ng mga nabanggit na proseso, ang tubig ay patuloy na umaakyat at bumababa sa ating mundo, nagpapanatili ng balanse at pagpapatuloy ng buhay. Ang cycle ng tubig ay mahalaga sa pagbibigay ng supply ng tubig para sa mga halaman, hayop, at tao. Ito rin ang nagbibigay buhay sa mga ecosystem tulad ng mga kagubatan, lawa, ilog, at karagatan. Bilang mga mamamayan ng mundo, mahalaga na pangalagaan natin ang cycle ng tubig at ang mga yugto nito. Kailangan nating maging responsable sa paggamit ng tubig at sa pangangalaga sa mga yugto ng tubig tulad ng mga ilog at lawa. Sa pamamagitan ng wastong pangangalaga at pag-unawa sa cycle ng tubig, magagabayan natin ang ating kalikasan at mas mapanatili ang buhay sa ating mundo.